Uy, nakahanap ako ng libreng oras. Dito tayo sa M G U Motors. Sa may ano to, Marikina, Gil Fernando. M G U Motors, importer, multicab and trucks. Multicab talaga sila dito. Multicab talaga sila dito. Pero may naispatan ako sa Facebook na yung color black, dalawa yan eh. Etong black, ayun, yung D sixty-four V. Uh, one fifty lang yan. Medyo busy sila dito, buti pinagbigyan ako mag-shoot. Ito, ayan oh, off-road, ang ganito oh. Di pa tapos to. Tapos may close van din ata. Pick up. Ito, dob, uh, tawag dito? Double cab ba tawag dito? Hindi ko alam. Ito yung phone number nila. Yan oh. Kontakin nyo na lang. Tapos, ito yung itim. Yan natin itim. one fifty lang to, negotiable pa raw. Ang issue lang nito, uh, wala aircon. Palagyan nyo na lang ng <laughs> aircon. Naka Mitsubishi Mags pa pala to. dose ata, trese. Mitsubishi Mags. May plaka na rin. Tagal ko na nakita sa Facebook to eh. Uy, ang ganda ng tunog din. Yan o, D sixty-four V. Meron na kayong, ay, naka felt black na rin pala to. one fifty lang to sa Marikina. Marikina. Oh, ayos. Ang ganda ng sara. Dito, tingnan natin dito. Hindi ko na siya pwedeng i-start kasi nakisuyo na nga lang tayo. <laughs> Nahiya nga sila kuya, hindi ko na sila sinama sa video. Ito, may konti lang yung pipinturahan. Pero sa one fifty, negotiable pa raw yan. Kayo na magpalagay ng aircon. Ayos. Ganda din. Nagsara. Mga body works pa na kailangan nyo. Pero sa one fifty, paayos nyo na lang, di ba? J A F. Ay, hindi pwede sa akin to. Sayang. Kasi parehas sa aming coding. Si Hatch three, si Brio four. D sixty-four V ata to. Itong modelong to. Dalawa yan eh. Meron pa isa. Kaso, uh, ginamit daw yun yung dilaw. one ninety ata yung dilaw. Sayang. Kung maabutan ko, isama ko siya. So, lagay ko na lang yung contact number o yung page nila. Page ni M G U Motors. Sa may Gil Fernando lang to eh. Then, puntahan nyo lang kung type nyo to. Ito, for sale din ata to. Uh, ito yung una, no? F six A. F six A. Uy, ayos ah. Maayos yung loob. Dati tumingin din ako ng ganito eh. Ah, malaki rin loob nito. Ayos din, no? Pero mas payat to, mas payat to.
Kano kaya to? Oh, ganda ng sara din, oh. So yun lang, di ko na maantay yung ano eh. Yung dilaw, ang init ngayon eh. Ito na, naspatan ko to, no? So kung type nyo, puntahan nyo na lang. Magdala kayo ng mekaniko nyo. Hanap pa ulit tayo ng iba pang gumagawa. Ito, magulong sila. Gumagawa din daw sila dito eh. Pero ito, parang ito na yung huling unit nila ng minivan. Tsaka yung dilaw. Hindi ko lang alam kung may parating pa silang brand new. Oy, brand new, bagong dating. So yun na muna mga boss. Ako'y mananangalian na muna. Pasyalan nyo na lang to, no? Kita kits.